Pero kalimitan po ano, yung mga estimate nyo, kunyari, magkano kapital nito sabi niyo? Magkano nyo nakuha?
Ano yun, 8 na.
85 na? Eh dapat ito yung mga magkano dapat. Eh.
Ano ba, mga huwag ka kumain.
Ay pupunta daw tayo dito na malalaking baka. Dito raw sa may tabing ilog. Diretso lang daw ito. Sana huwag tayo maligaw at wala tayong kasalubong. Hindi tayo sa lutukan. Ayun, marami raw silang baka dito alaga. Tingnan nyo po. Ang ganda dito at maraming puno ng niyog. May kanlong siya. Tapos maraming ulahan ng damo ng mga baka. Ayan. Ito na tayo. Ito na siguro sabi lang malapit sa ilog. Marami nga pala dito mga baka. Oh. Yan. Malawak ang mga ulahan talaga dito sa Sariaya. Marami pa sila dito mapapagtalian ng mga baka. Nakakanlong agad eh. But ano pa eh. Hindi pa siya masyadong ano, nagkanlong na oh. Ayaw na maiinitan eh. Ayan. Ti bago pa lang alaga kuya.
Wala, mga ano yan, mga 4 na buwan na yan.
4 na buwan na rin.
Sabi na kubili ko lang, sabay na yan.
Ah.
Ang mga katambal niyan.
Nabenta na?
Hmm.
Ah, ito pala yung bago. Ano pa lang, 4 na buwan na rin pala. Malapit na pambenta.
Pambenta na yan, baka ba?
Ah, hindi na talaga siya sumagad ng ayos ano?
Na?
Oh, yan eh, ayos na rin ang katawan niya.
Ayos na yan, katawan yan.
Ah, malaki lang talaga yung doon na <laughs> yung mga alaga ni Kuya.
Kasama kasi dyan na doon.
<laughs> Sobrang laki lang talaga ano.
Hindi laki. Yung malaki lahi, magandang lahi yung baka yun.
<laughs> Ah, kaya.
Malaki mo yan eh. Isa na yung lahi, taga-Tagalog.
Ah, kumbaga ito ay tagang halos na Tagalog din na siya ano.
Hmm.
Iba lang talaga pala lahi ng mga yun. Pambiyahe na rin daw pala ito ng bakang ito. Bali, pangalaga niyo ay dadalawa, ay apat, apat lang.
Alam niya, nasa pang dalawa.
Ah. Tinapakain niyo na po ito.
Bago, wala pa pa, mamaya pa, maya maya.
Oh, mamaya pa, maya maya na konti.
Maya pa.
Ayan. Pala isang alaga ni Kuya. Pero ito may 100 na rito, higit.
Mahigit talaga yung mahigit yan.
Mahigit 100. Mahigit 100 na ito pag ano, ibibenta. Ayan.
Lagi sandaan yan.
Oo. 2 linggong alaga pa lang po. O sadyang ano, ito napabilog niyo na din. Sadyang payat siya dati. 2 linggo pa lang daw ito.
Kasi ko lang ito.
87 niya, dalawa yan.
87 ang kapital na. Ah, taas-taas na rin pala.
Agas ka kanina, oh.
Mabilis umano yung katawan niya ano.
Oo.
May mga baka palang ganito, hindi siya ano.
Mabait pati ang baka na eh. Napakabait pati.
Baka saan po yan?
Baka saan lang sa atin yan, dito sa kailan.
Dito lang din, Sariaya lang din. Ah, baka Sariaya lang din pala ito daw.
Sa bukid-bukid.
Oo. Mas maganda pa ngayon ganito, hindi na naninibago sa klima ng ano ng panahon.
Sa bibigay sa malayo, hindi man sa
Hindi kabisado yung ano dito. Imisan ni kung hindi ano papayat pa ng gusto.
aray sanay na sa init, init lamig.
Oo. Oo. Maganda pala pag ang baka galing lang dito sa Quezon kasi hindi na sila mag-a-adapt ng ano ng baka ng klima.
Mabait pati.
Ayan.
Mabait pati. Hindi tulad ng ibang baka.
Pero ito may ilang buwan ang plano yung alagaan niya ganyan kalaki.
Ilang mo, apat yun.
4 na buwan din. 4 na buwan lang din.
Pero pag nakaapat yung mga di ba dapat yan?
Oo.
Apat na talaga yun.
Oo, ang bilis, parang ang bilis niya lumaki yan eh.
Hindi siya siya.
Mabilis sumikad ang katawan niya.
Hindi pa.
Sanay daw sa klima dito, taga dito lang din baka Sariaya.
Yeah.
<laughs>
Yun.
Nakababa na, ganador pala yan eh.
Hindi mo na ba yan?
Ah.
Hindi mo ba? Mamaluwag.
Ayo. Ayaw nga pala pag ganito doon tumatapang ano? Pag ang baka ginagamit ng ganador. Ayun pala, mahirap din pala ginagamit ng ganador ang mga baka.
Kung permission siya kung ganador, kung ganador.
Pag ganador talaga, pang ganador lang siya. Ah.
Pero sa
Pag mga ganitong alagay, pala pag ang ganador ay natapos na gamitin, mga ilang ano, ibebenta na rin.
matagal, meron matagal. Yung pag hindi na pag mataba, hindi siya hindi na pala. Yung matabang mataba.
Ah, oo.
Kailangan pag ganador mo, hindi mataba.
Ah, oo. Ay, hindi, ibig sabihin ko, di ba pag ang ganador ay hindi na nakababa, parang natapang.
Ay, kung permit sa baka.
Conforme din. Ah, conforme din sa baka.
Kung permit.
Ah, ayun pala, conforme din sa baka. Ayan. Ito po yung baka ni Kuya alaga din. Bali po ang alaga ni Kuya ay apat, anim po.
Anim.
Anim. Ayan. Tinitimpla na ni Kuya yung pakain niya. Ano po lahok nito naman?
Ha?
Anong nilagay niya?
Page.
Feeds lang, tsaka palyat.
Trigo.
Trigo. Feeds, tsaka palyat, tsaka trigo. Yung pala nga dito pa nilagay nila. Ano po, tag isang kilo lang.
Ha?
Tag isang kilo lang.
Ano lang yan? Pag isang tabong palya, isang tabong, isang kilatong trigo, sa
Eh, tag isang tabo lang. Ah, sa kalating trigo. Ay, tabo lang tinatakal niyo. Oo.
isang tabong page.
Feeds. Ano feeds ko yung gamit nyo?
Munti yan.
Luntian. Ah, luntian palang gamit niyo.
Grower.
Luntian feeds, grower.
Grower.
Ayan.
Ano po ito, maghapon o umaga lang?
Alain?
Ang inyong ano, umaga, tanghali.
Mga tapon ko ano?
Umaga tapon? Aba, eh magastos din ano. <laughs>
Mga tapon?
Umaga tapon din pala pakain ito. Kaya lang kagandahan kuya, mabilis lumaki ang baka, no?
Ha?
Mabilis siya lumaki kung hindi kumpara doon sa mga hindi pinipidsa, no? Mas mabilis-bilis lumaki.
Okay.
Oo. Mas mabilis lumaki ang baka pagka ginagamitan ng ganito.
Pag may pakain.
Yung iba yata din sa inyo isang beses lang, ano?
Oo.
Inyo pala yung dalawa.
Tama lang ang binibili namin.
Ay talagang mga ano na, magugulang na.
Oo. Mm.
Tapos malaki-laking kapital. <laughs> Medyo mga otsentahan nga eh. Kanina, medyo mahal-mahal nga din. Mahal siya pero tama naman ang sukat ng baka.
Ay.
Eh, ito inyo po yan.
Ano pa yan?
Ah. May mga ano sila, may mga bisiro dito ano. May mga bagong bisiro. May mga tali na rin sila eh. Ayan.
Mga tali na gawa mga ano.
Halaman po ano.
Halaman. Kaya dito may tali na.
Tinatali. Maliit pa eh, parang bagong wallet pa lang.
Hindi mo pagayan. Pag dalawa lahat, tatlo yan.
Ah, pero madalang ko yung ano niyo dito mga inahin. Talagang pa.
Dalang, kaya ilan dyan.
Ah, kasi mga halaman ano, nakakasira.
Wala yung halaman dito.
Samahan natin si Kuya pagdadala ng paano. Malayo-layo din ang lakad ni Kuya at <laughs> malayo yung mga baka. Tiyaga na din ang ganito. Yun naman po Kuya, pagkatapos yung painuman ay wala, maghapon na yun, ano, hapon na ulit.
Mabula na pa kaya.
Pahinga naman. Pero yung bakang yung kuyang alaga mo, sarili mong bili yun?
Ano, pwede na kayo.
Ah, paiwi lang din sa'yo. Akala ko sarili kapital. Ito na yung alaga ni Kuya isa. Ano yung kuya, pinapainom niyo pa rin ng tubig? Ay, hindi na. Ito na rin pala ang pinakatubig nila. Ayan o.
Hindi na pinainom tubig dyan.
Hindi na, ayun na pala ang pinakatubig nila.
Oo.
Ayan o. Ito yung isa dito. Meron pa isa si kuya nakahiwalay dito yung medyo mapagod din kaya lang kumbaga konting oras lang ang ganito pag-aalaga ng baka. Hindi tulad nung babantay mo siya maghapon. Basta napainom mo siya. Hapon na, alas 3 na. Alas 3 na ulit nila binabalikan. Mga alas 7 sila nagpapainom hanggang kasunod alas 3 na. Tapos yun, nandun na nakaula na. Pero may sarili ka rin yung biling baka, wala?
Wala na.
Ah, hindi ka nabil.
Binili namin.
Ah,
Binigyan, binibenta.
Ah, pagka nakabili ka ng ano, binibenta na rin. Kumbaga pagtutubuan naman ano, kaysa alagaan pa. Pero kalimitan po ano, yung mga estimate nyo, kunyari, magkano kapital nito sabi niyo? Magkano nyo nakuha?
Ito na yun, ito na.
85 na? Eh dapat ito yung mga magkano dapat?
Ah, baka mga dami na hipis ang dangay yan, hindi mo ba?
Mahigit 100 dapat. Eh sa feeds nyo kuya, sa experience mo, mga bago ibenta, mga magkano na babawas?
Saan?
Yung feeds na <laughs> pinapakain nyo.
Siguro sa patabo na yan, oh. Mga 10,000.
10,000 din.
Oo.
Ah, malaki din pala. 10,000 rin pala ang nababawas dito sa feeds nito nila ng baka.
Hindi, picture na sama lahat yun.
Ang po yung lahat na yung feeds, ano, grower, tsaka yung ano, palyat, lahat na po yung 10,000 sa 4 na buwan na alaga.
Pinamahal na, pinakain na yan.
Oo. Kumbaga po, ang ano, halos estimate nyo yung mga higit na dalawang 2.5 ano, sa isang buwan. Nice, 2.5 sa isang buwan. 2.5 sa isang buwan ang gastos sa isang bakang ganito. Pero sa ano nyo kuya, pinakamaganda nyo kita sa, kunyari, tanggal ang gastos. Ay, sa mga naabot din ng 20?
Pero mga pinakamadami na yun.
Ah, pinakamadami ng 20. Ano yung hati pa kayo doon?
Oo, mga 15.
15. Yeah.
Mga
Yun daw pala. Kumbaga 15 hati na sila doon. Kumbaga malinis yung 15. Yan. Malaki naman ang pagkabaka nito. Ang batok. Malaki pang ilalaki pati niya. Malaki pa ilalaki ano? Luwag pa ang balat. Pero ibibenta niyo na rin. Pambenta na rin na pala ito.
Sinibenta na.
Ay, yung isa pong ano.
Abot pa wala ba?
Ang ano niyo po dito ay cattle feeds. Ah, cattle feeds ano?
Ito yan!
Luntian.
Hindi ka kami.
Ay, hindi kayo cattle feeds, luntian. Tapos, tatlong klase po. Palyat tsaka yung ano, grower. Ah, ano nga po ba isa? Luntian daw tapos yung parang palyat yung isa tapos yung isa yata ay ano, trigo. Trigo nga po ginagamit, trigo no? Trigo. Yan. Ito yung baka nila bossing dito. Ayos na. Malakas pala kumain ito no?
May pa nga yan.
Amay na pa ba ito? Ayan.
Nagkagawa ito eh.
Ay, hindi pa ubos.
Ubus na. Matay na niya.
Yan si Kuya. <laughs> Lilipat na naman ang talian. Pagkakain, lilipat ng tali.
Pagpupuno na pala yan. Magpupuno na lang, ano.
Kasagad na rin ang katawan niya po, ano. Bakit isang buwan na lang alaga, ibibenta na din ni Kuya.
Isang buwan niya yan, na yan, wala na yan.
Ah.
Salamat na yan. Ano yung item yan?
Tapos na si Kuya magpainom ng baka niya. Yun, maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Sana po may natutunan kayo kahit konting impormasyon sa pag-aalaga ng mga ganitong palawig na baka. Yung lawig po yung mga alpas ba na ay takatali sa mga damuhan. Ayan. Hindi pa pala tapos ito, no?
Tagal kumain yan.
Matagal talaga ito. Hindi pa tapos, oh. Hindi pa tapos kumain itong bakang ito. Para side na side, sinasaid na maigi ang ano eh, laman eh.
Huwag na kumain. Pag hindi nakain yan, pero ko lang.
Ay, ito hindi maalam kumain ng ano?
Ano?
Ng feeds. Ng palyat, oo.
Kain yan? Kumain na.
Nakain talaga siya.
Pero sabi siya na.
Oo.
Dati hindi na nakain.
Ah, dati nga, oh.
Ayaw kumain. Kahit ano pakain.
Natuto lang. Naturuan. Yan, ililipat naman ng talian. Pagkakain niya ng ano, ng painom, lipat naman ng talian. Ganun ang gawa lang nila dito. Tapos mamaya na ulit hapon, babalik alas 4 daw si Kuya. Mag-aano ulit. Papainom ng baka.